240 feet ang taas, 90 feet ang lalim, at higit sa 300 steps pababa. Ito ang ating bibisitahin ngayong araw, ang isa sa pinakamaganda at dinarayong waterfalls ng Iligan City, ang tinaguriang City of Majestic Waterfalls.
Grabe kaganda! Kanindot! <laughs> Tama ba yung sinasabi ko? <laughs> Good morning guys! Papunta tayo ng Iligan City para muling balikan yung majestic waterfalls na matatagpuan sa Iligan. Pero huminto muna tayo dito sa kahabaan ng Iligan Marawi Road dahil may napansin tayong nakakapukaw ng atensyon. Ito yung Naawan Town Hall. So may kakaiba siyang istruktura kasi gawa siya sa maraming salamin. At tamang-tama, pasikat na yung araw dito sa bandang kanan niya. Talagang mas nagbigay ng kakaibang ganda dito sa Naawan Town Hall. Kumbaga nagre-reflect yung liwanag na nakapaligid sa gusaling ito. Ayan na yung haring araw. Oh. Grabe yung sikat ng araw, napakaganda. Parang ito yata yung pinakamagandang sunrise na nakita natin sa mga nakaraang, kumpara sa mga nakaraang araw at linggo. Kasi nag-uulan talaga siya sa umaga, sa hapon, sa gabi. Pero ngayon, pinagkalooban tayo ng napakagandang sunrise. So, thank you Lord. Thank you so much sa napakagandang araw na ito, sa umpisa ng araw na ito. Mag-continue na po tayo, magpapatuloy na tayo sa pagdadrive natin papunta ng Iligan City. Dito na tayo sa Palatandaan, pakanan sa Tinago Falls, Barangay Ditukulan sa Iligan City. Matapos yung higit 2 oras mula sa Cagayan de Oro, mararating na natin yung Tinago Falls dito sa Iligan City. More than 5 years na rin nung una natin ito napuntahan at talaga namang nabighani ako sa ganda ng Tinago Falls. Morning! Kaya naman, babalikan natin ito para muling masilayan yung ganda ng Tinago. Kasama nito, susubukan din nating daanan yung Maria Cristina Falls. Yan yung pinakasikat na waterfall dito sa Iligan City. At dati ay nakikita lang natin sa mga libro. Ayan, mukhang nandito na tayo.
So, itong parking. Morning po. Mukhang ito na yung parking. Opening time. 6 a.m. Ah, so sakto lang. Alas 7. Ticketing booth. Ayan oh. Welcome to Tinago Falls. Nandito na tayo sa Tinago Falls. Ito yung labas ng entrance. Maraming mga nagbebenta dito ng pagkain. Pero medyo maaga tayo, alas 7. So isa pa lang yung nagbebenta ng may kanin. Chicken, fried chicken. So babaunin natin yun sa baba. Doon na tayo kakain. Ah, luto na pala. Ayan.
Hello, welcome. May customer sa'yo kaayo.
<laughs> Yan, fried chicken tsaka rice.
60 po tahan sa lahat.
Sige po, 60 daw po.
60 po yung baon niya. May tubig ka na, sir? Ay, meron.
Meron na po. Oh, ito po pala yung mga ibang tindahan dito. Ayan, guyabano, avocado.
Sir, guyabano.
Ito mga ako dito kasi ang mura ng avocado nila, 100 lang.
Hindi na kayo.
Isang supot na ano po.
Opo.
Sa Manila, napakamahal niyan. Sayang kasi hindi pa tayo uwi agad. Hindi natin madadala kasi mahihinog naman yan. Guyabano po magkano?
100 lang po yung tumpok.
100 lang din? Ganun kamura dito. Sa malapit sa Tinago Falls, dito sa Iligan. Sayang, gusto natin bumili pero mahihinog lang sa daan to. <laughs> Hindi ko naman kayang ubusin. Ayan. Hello. Ayan. So, pasok na ako doon. Umpisahan na natin yung lakad doon sa Tinago Falls. Ayan. Ticketing booth.
Ini na. Wala mo gudo basa, wala na ko gikuha na. Good morning.
Morning.
Lagi lang tag isa kaning diri, sir, ha.
Ayan. So, maglalagin ako dito tsaka magbabayad ng magkano nga pa?
60 pesos, sir.
60 pesos.
Ang motor is 20 pesos ang parking fee, ha.
Ayan.
80 mo mabayaran, sir.
Thieves Group. Manila. Ayan. 90 po, ano?
80, 80.
80, 60, tapos 20 sa motor.
Okay.
Yung pa ako nilalapitan, ah. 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 <laughs> Ah. Ah, namiss ko yung aso natin, oh. Han? Si Daichi tsaka si Kumo, namimiss na ako. Lagot kayo. Ah. Ah, ayun, oh. <laughs>
From the capital city of the Philippines, good morning. Ang ating Tinago Falls, may haba ito na 240 feet. May lalim din ito na 90 feet. Kaya mandatory talaga na pag maliligo tayo dun sa baba, magsuot po tayo ng life jacket.
Okay po.
And then meron kang bababain ngayon na 355 stairs. Ang pagpaakyat is nakakahingal. May dalawang station naman tayo dyan sa may hagdanan. Doon ka lang po magpahinga.
Pahinga. Okay po.
And then, ito yung pinaka-exciting part. Meron kaming balsa dun sa baba. Pwede kang sasakay nito. Papunta ito sa nahuhulog na tubig. Ito yung tinatawag namin na water massage.
Water massage.
If ever makadecide ka na sasakay nito, meron itong bayad. Doon na lang.
Magkano pa?
Ito po yung rate natin, sir.
Ah, yun.
If ever gusto mong sumakay ng balsa.
Okay. Pwede naman po makisabay sa iba doon, no?
Ah, pwede naman.
Okay.
And then, meron tayong local tour guide na mag-a-assist nyo sa baba. Magbabantay na yung gamit, taga-picture nyo doon sa baba. At higit sa lahat, sila din yung magsisegregate ng yung basura kasi bawal tayong magtapon ng basura doon sa baba kasi meron ditong multa. Ang ating guide is taga rito lang sila sa malapit, dito lang na naghahanap buhay.
Okay.
May rate lamang siya na 200 pesos.
Okay.
If ever baka gusto mong baka magustuhan mo yung serbisyo niya, optional lang din yun kung magbibigay kayo ng tip.
Kailanganin, no?
That's all.
Ah, okay.
Thank you once again.
Pero standard po yung 200.
Standard po yun.
Okay, okay.
Depende lang din yun sa inyo kung magbibigay kayo ng tip. That's all.
Okay.
Thank you once again. Good morning from the capital city of the Philippines.
Ayan, thank you.
Thank you.
Ano po muna ninyo?
Donald po, Donald.
Donald, Donald. Okay, yan. So, pag nandito pala sa Tinago Falls, merong maikling orientation. Gaya ni Kuya Donald, siya yung nag-orient sa atin. Yan. Start na tayo sa trekking natin doon pababa. So, hindi na ako kumuha ng guide sa mismong lakaran kasi familiar na ako dito sa Tinago Falls. Malaki na rin yung pinagbago kasi eto may mga railings na. Before wala pa yan. At maganda na, may tiles na oh. Ganun na siya ka-develop ngayon. Ganda. Ganda dito oh. Wala pa daw tao doon sa Tinago, kaya magandang mauna tayo para ma-maximize natin. Kunting-kunti na lang para sa ngiting tagumpay. Dito pa lang oh, dinig na dinig na natin yung Tinago Falls. Kahit malayo pa.
Ito yung aso kanina dun sa registration. Mukhang sinundan tayo. Mukhang gustong mag-guide. Ah, magkano ba bayad sa'yo? Ha? <laughs> Kanina mo pa ako sinusundan eh. Ha? Ha? Kanina mo pa ako sinusundan eh. Guide ka? Mag-guide ka sa akin? Ha? Sige, sumama ako, bilis. Tara. So, tumanggi ako sa guide. Not knowing na meron pa palang guide na magpe-presenta ngayon sa akin. Eto. <laughs> Kanina pa niya ako kinukulit, pati yung isa. Kung gusto mo talaga mag-guide, okay. Mukhang marami kang ano binubuhay ah. Ha. Hindi ka na. Oo, di ba? <laughs> Di ka na. Oh. Ito po yung mga dinadaanan. Kumpleto naman na. Sementado at may mga railings naman talaga siya. Ito yung guide natin, nantay tayo. Mula dito, tanaw na natin yung taas ng Tinago. Matarik to. Dati wala pa talaga to eh. So mas mahirap dati na maglakad dito. Naantay tayo ng guide natin. Ano kaya pangalan na ito? Kayanin mo, ginusto mo yan. <laughs> So may mga nakalagay na ganito. Oh. Pang ano yan, pang push sa atin na tapusin yung lakarin papunta ng Tinago Falls. Ayan. Nandito na. Nandiyan na oh. Nandito na tayo. Dami ng cottage dito. Kumpleto na. Ayan. Ganda. Nandito na yung dalawang guide natin. Yan o. Sinusundan talaga na tayo na itong dalawa eh. <laughs> Ganda. Saya ng mga aso. <laughs> Morning po. Yun. Ayan. Dito na tayo sa Tinago Falls. Grabe yung ganda. Matapos yung lakarin pababa, mga ilang minuto lang mula doon sa registration area, narating na natin yung napakagandang Tinago Falls dito sa likuran ko. So tamang-tama yung dating natin, wala pang mga ibang turista, mga visitors. Masusulit natin yung mag-picture at mag-video dito. Medyo nasa baba na tayo ng Tinago Falls. Malakas yung hangin, pati yung parang mist na nanggagaling dun sa pinaka-cascade niya. So dito, medyo mababasa ka na. Dito may hagdan para makatawid sa kabilang side. Ito rin yung spot para maganda mag-picture, mag-video, ganyan. Grabe kaganda! Kanindot! <laughs> Tama ba yung sinasabi ko? <laughs> Woo, grabe, grabe. Sobrang ganda. Ito pong nasa likuran ko, ito po yung tinatawag na Tinago o Tinago Falls. Na sa Ingles, ang ibig sabihin ay hidden. Dahil para mapuntahan po ang Tinago Falls, kailangan po ninyong lakarin yung hagdan. So imagine, nasa gitna po ito ng kagubatan. Kaya kitang-kita nyo po sa paligid ko, luntian yung kulay ng mga punong kahoy at iba't ibang halaman. Ang Tinago Falls po ay 240 feet yung taas nito. At ang pinaka-interesante dito, 90 feet yung lalim niya. Yung gitnang bahagi po ng Tinago Falls, 90 feet. Pero marami yung nagsasabi na residente dito na hindi pa talaga tuluyang naaabot yung pinakailalim niya. So maaaring lampas sa 90 feet yung lalim ng Tinago Falls. Yung kulay naman po ng tubig dito sa Tinago Falls, medyo may pagkaberde dahil po umulan ng mga nakaraang araw. Pero kung wala pong ulan at maganda yung araw, mainit, makikitang may pagkaasul yung tubig nito.
Ano man yung kulay ng tubig ng Tinago Falls, isa lang ang sigurado ako, napakaganda. Isa ito sa pinakamagandang waterfall sa buong Pilipinas. Maliban po dyan, etong tubig ay ginagamit ng mga residente dito bilang water source or supply ng tubig nila sa iba't ibang pangangailangan nila. Si Kuya pala, residente dito sa malapit sa Tinago Falls. Nagba-vlog din po siya. So, i-follow and subscribe nyo po si Kuya. Ano pong pangalan?
Mimorx Vlog po.
Mimorx Vlog. So, ayan. So, shoutout po sa page and channel po ni Sir. So, kung gusto nyo makita ng madalas yung Tinago Falls, siya po yung hahanapin ninyo, yung page niya tsaka yung channel niya. Nag-uumpisa na pong magsidatingan yung mga bumibisita dito, yung mga turista. At marami po dito mga cottages na pwedeng rentahan. Merong 200, merong 300, 400, 500. Depende po sa laki ng mga cottage na kailangan po ninyo. Then opening po pala nito, alas 6 ng umaga. Then magsasara naman po sila ng 4:30 ng hapon. So dito na tayo kakain nung binili natin sa labas lang ng registration area dito sa Tinago Falls. Wala pang masyadong luto kasi maaga ako dumating, mga alas 7. Ako yung kauna-una na turista na dumating dito. Ito yung dogo kanina. Dami palang kanin. Kulang yata yung ulam. So, kain muna tayo habang nasa likod natin yung Tinago Falls. Nandito na rin yung isang guide natin, yung itim. Siyempre, bibigyan din natin siya. Wala na.
Para lubusang ma-enjoy naman ang Tinago Falls, ang pagsakay sa balsa at cliff diving ang pinaka-exciting na activities dito. At sa halagang 60 pesos na entrance fee ay pwede na kayong magbabad at maligo maghapon.
May spot dito na pwede mag-feature yung mga turista sa bandang kaliwa, gilid ng Tinago Falls.
Wow! Wow! Dito pala sa Tinago Falls, may wifi, 5 pesos. Tapos meron din daw voucher na 30 pesos yata yun, maghapon na. Yan, sobrang solid natin dito. Grabe. So, nakaligo na tayo. Nakaikot na tayo dito sa Tinago Falls. Lipat na tayo dun sa Mimbalot Falls. Sobrang solid. Kasi ito pala, dito sa Summit, yung quick dry na towel. Baka gusto nyo. Si Makoy nga pala, yung naging tour guide natin dito sa Tinago Falls. So meron mga tour guide dito na handang i-guide kayo mula dun sa registration area hanggang dito sa Tinago Falls. Sila na rin yung magpi-picture, magbi-video, at kung ano pang pwedeng gawin. Basta hanapin nyo lang sila. Usually naka-blue.
Oh, naka-blue.
Yan, naka-uniform.
Naka-blue at saka green.
Green daw tsaka blue yung uniform ng mga tour guide dito. So residente rin yan dito. Kaya yung ibibigay nyo sa kanila, malaking bagay yan sa kanila kasi dagdag hanap buhay yan dito. Matapos bisitahin ng Tinago Falls, ay naisipan ko na ding daanan ang Mimbalot Falls. Isa naman ito sa pinaka-accessible na falls sa Iligan. May layo lamang na 500 meters mula sa pinaka-highway, kaya't madaling marating. May mga mesa at upuan din malapit sa falls at sagana din ang mga puno sa paligid. Since nakaligo na tayo sa Tinago Falls, ay nagpahinga na lamang tayo dito sa Mimbalot Falls habang pinagmamasdan ang kagandahan ng lugar. Mula dito ay muli tayong magmomotor pabalik ng Cagayan de Oro at sa susunod na araw ay babiyahe naman tayo papunta ng Impasugong sa Bukidnon upang ikutin dito ang ilan sa mga kilalang tourist spots. Dito na po nagtatapos ang episode na ito. Patuloy lang kayong sumubaybay dahil madami pa tayong parating na videos sa ating pag-iikot dito naman sa Bukidnon. Thank you for watching. See you on our next video.